Hello guys! Another day, another life. Char, <laughs> English. Yes guys, tinatamad talaga ako bumangon guys. Kasi nga yung katawan kong sakit, hindi siguro nasanay na walang trabaho. Hindi ako sanay na walang trabaho mga ganito, mga 10 days, ganyan. Kasi usually kapag nagbe-break ako sa trabaho, for example, mag-change ako ng amo, mga 3 araw lang is meron ulit trabaho, magsisimula ulit ako mag-work. So this time is parang 10 days yata wala akong work or 8 days yata. Kasi sa 17 pa ako babalik sa work. So, hindi na sana yung katawan ko na walang trabaho. Ang sakit talaga guys. Kailangan talaga bigyan niya ako ng trabaho, charot. So yan, magluluto tayo ng pansit canton. Siyempre, pagkain Pilipino, charot. Ito yung ano natin, no? Pampalipas gutom natin. Ang ating pansit canton, Indomie, ano man dyan. So to, perfect na perfect ito para sa ating mga Pilipino na nagwo-work inside the house. This one, para siyang ano siya guys, para siyang rice cooker. Pwede siyang lutuan ng itlog, pwede siyang lutuan ng Indomie. Basta dalhin mo sa room mo guys, busog ka na, hindi ka magugutom. Pwede siyang dalhin sa, ay pwede siyang lutuan pala ng ano, yung konting-konting ano lang, gulay-gulay na light lang siya na madali maluto. So maganda ito guys, is 45 riyal lang ito sa may Lulu. Pero I'm not sure ngayon kung magkano na ito. Ito, oh, ang ganda-ganda no, painitan pa ng tubig, oh, di ba? All in one yan siya guys. So yan guys no, thank you very much sa lahat na nag-watch ng aking video. Oh, yan lang talaga tayo ngayon. Hindi tayo makalabas ngayon guys kasi ang init. Nagtapon ako ng basura, grabe, nasusunog yung aking skin. Charot! <laughs> Hindi, ang init-init talaga guys no. Gusto kong maglakad-lakad, gusto kong magpunta dyan sa ano, sa mga food. Pero wala naman akong pera. Ganon, pera. Wala tayong pera. O, gusto ko magpunta ng mga view-view dito sa QATAR. Pero wala naman akong pera, charot. So yan, sabi ko manahimik na lang sa bahay. Manahimik ka SAIDA dyan sa bahay. Mag-ayos ka sa bahay, maglinis ka. Naglinis nga ako guys. Nainis pa ako sa bedsheet na to. Nainis talaga ako kasi hindi siya maano, hindi siya malagay-lagay guys. Tingnan niyo naman yung nangyayari sa akin. Hindi malagay-lagay guys. Tulungan niyo naman ako, charot. So yan nga guys, no, ito yung life ko. Walang trabaho pa. Sa 17 pa tayo mag-work ulit. So at least di ba meron tayong vacation, bakasyon na ilang araw lang, makarelax tayo. Babalik na naman tayo sa ano, reklamo ng reklamo, basta wag lang sumuko, di ba? Di ba? Ganyan lang gawin natin, reklamo ng reklamo sa trabaho, basta wag lang sumuko. Sabi nga nung friend ko, reklamo ka ng reklamo na wala kang trabaho.
Tapos pag magkatrabaho ka, reklamo ka ng reklamo din eh, di ba? Na ano ka, napapagod ka. <laughs> Buhay, ganyan lang talagang buhay. So yan, thank you very much at maraming maraming salamat and God bless you all. Lahat po tayo dito sa QATAR is mag-ingat saan man sulok ng mundo. Mag-ingat po tayo mga Pilipino. Thank you very much. Ingat po kayong lahat guys, no? Parati po tayo mag-ingat ngayon. Lalong-lalo na, <laughs> charot, dito sa QATAR na mga kababayan ko. Ingat po tayo kasi napakainit po. Always wear jacket. Chor jacket! Ang init, hindi. Ano, payong ba? Payong. Thank you.